Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again. And for today's video, share ko sa inyo kung ano ang mga bet na bet at paikot-ikot ko lang na ginagamit ng mga lip products recently, this past few days, weeks, and months. Ayan, share ko sa inyo kung ano yung mga nabebetan ko talaga na mga lip products. Merong high-end, may luxury, merong affordable, may local, merong international din. Okay? Para may options kayo, o, diba? So, if interested kayo sa mga lip products na bet na bet ko, then just keep on watching! So, yun na nga mga ses, mag-start muna tayo sa international brands. So, dun tayo sa dalawang Maharlika. Ito lang naman dalawa yung Maharlika. The rest, affordable mga ses, okay? First is this one mga ses from Dior. This is their Dior Addict Lip Glow. This is in the shade zero three eight. Super duper bet na bet ko talaga to mga ses. As in, very lightweight lang sa labi. Actually, yung zero zero one nito, yun yung unang shade na nabili ko at naubos ko din talaga siya. And ngayon, nag-release na sila ng mas madaming shades. Merong pang cool and pang warm undertone. So, very bugs yun, di ba? So, mapap- makakapili ka talaga kung anong perfect sa skin tone and sa undertone mo. Pero yun nga lang, medyo maharlika siya. But again, if mag-splurge kayo or if meron kayong extra budget talaga for makeup, I highly recommend this one kasi talagang very, very bugs, mga sis. So, ito yung shade na meron ako, si zero three eight. Super ganda niya, mga sis, promise. Yan, a-apply ko siya para makita nyo. Nakikita nyo yung kurba niya. <laughs> Ibig sabihin, gamit na gamit talaga siya. Ayan. Diba? Ang bug siya. Ganyan siya, mga sis. So, go for gold kayo dito. Next naman, mga sis, is this one from Dior din. Ayan. Ito lang naman yung dalawang Maharlika, mga sis. Eh. This is their lip oil. This one, mga sis, ang ganda niya. As in, may lagkit factor kasi para siyang lip gloss talaga. And, yun nga, lip oil siya. Pero, alam mo yun, kaya ko siyang tiisin kasi very hydrating and moisturizing siya sa labi eh. Sobrang bugs niya na siya lang. Bugs din siya as a lip topper. Ang shade nito is zero zero six, mga sis. Ayan. Ang dami ko na rin nabiling sh-, ibang shade na to. May cherry, meron din yung rosewood, meron din yung zero zero one, yung pink nila. Ang gaganda talaga, promise mga sis. I highly recommend this mga sis, lalo na sa mga magsa-start pa lang mag-collect ng mga luxury makeup. Naku, sobrang masusulit nyo talaga to. Next naman mga sis, ito, hindi siya kasing mahal ni Dior, pero kasing ganda siya. Ayan o, siya na yan. Yan yung gamit ko. Kala nyo yung Dior, diba? Pero hindi. This is from Fwee. This is their lip gloss. This is in the shade. Anong shade na to? B zero five. Sa Japan ko to nabili and ayan siya. Sobrang ganda niya mga sis. And actually, mas magaan siya sa lips kesa kay Dior, o diba? So, if gusto niyo na mas magaan sa labi at mas magaan sa bulsa nyo or sa wallet nyo, then go for this one kay Fwee. Sobrang ganda niya mga sis. At for sure, bibili pa ako ng ibang shades nito kasi Super boosh. Next naman mga sis is this one from Clio. Ito, ewan ko ba kung kailan i-release to dito sa Philippines kasi sobrang ganda niya talaga. I mean, super duper boosh talaga. This one is their Clio Essential Lip Cheek Tap in the shade zero three or Rosy Glow. Ayan siya, mga sis, sobrang ganda niya at sobrang gaan niya sa labi, I swear. Tapos, ang ganda din niya sa cheeks, ha. Pero, ayan, sa lips ko muna ipapakita sa inyo since puro sa lip products tong pinag-uusapan natin. And sobrang ganda mga sis. Lalo na tong shade na to, super duper boosh. I love it. Parang napansin ko, pag nawawala na siya sa lips ko, may onting stain siya na naiiwan na super pantay talaga. So, ang ganda sa labi. So, this one, very boosh. So, kung pupunta kayo ng Japan or sa ibang bansa, feeling ko meron sila. Kasi sa Japan meron nito. Hindi ako makapag-antay na dumating to sa Philippines kasi mm, ang ganda talaga. Next naman is from Cathy Doll, mga sis. Kaka-review ko lang nito actually kahapon. Tapos kaka-post ko lang din ngayon sa TikTok. And super nagustuhan ko talaga siya. This is the Glow Oil Tint in the shade Fluffy Berry. Ayan siya mga sis. Sobrang nice niya. Grabe yung pigment nito mga sis. And yung stain niya, kakaiba. As in, nakakain ka na, nakainom ka na, andun lang siya. Hindi siya masyado gumagalaw talaga. Ganyan siya. Sobrang kamandag niya talaga. Alam mo, hindi ko alam kung ilalagay ko siya sa labi ko ngayon kasi baka mamaya hindi ko na maswatch yung iba. Pero, sige, push na natin. Burahin na lang natin agad. Pero ganyan siya. Ang ganda. Ayan, oh. Mm, diba? Ang ganda. This one, very long wearing mga sis. Grabe din yung pigment niya. So, go for gold kayo dito mga sis kay Cathy Doll. Yan yung sinasabi ko sa inyo, grabe yung stain niya. So, paano tayo mag-lip swatch ngayon? Okay, so local brands na tayo mga sis. This is the Ever Bilena Serum Tinted Lip Oil. Sobrang bugs na to. Ang ganda. Lalo na tong shade na to, French Rose. Sobrang bet. Ayun siya. Ang ganda-ganda. Very magaan sa labi. Very bugs, hydrating, moisturizing, lahat na. Mm. Gusto niyo affordable na tinted lip oil, ito na yun para sa'yo. Mm. Kung nagtataka kayo, bakit halos parang same-same yung shade? Kasi yun talaga yung mga favorite kong shades, okay? Pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga bet kong shade, tapos kung ano yung bet kong mga lip products talaga. Next naman is from Spotlight. This is their Dewdrop Melted Lipstick, mga sis. In the shade Rose Water. Apakaganda. Very, very moisturizing siya sa lips, mga sis. As in. Tapos, again, hindi siya mabigat. Lahat tong mga products na sinishare ko sa inyo, hindi mabigat. Ang mabigat lang talaga is yung kay Dior, <laughs> yung lip oil. Yun lang yung pinakamabigat na mga lip product na sinishare ko sa inyo. But the rest, sobrang gagaan nila. Ang la-lightweight talaga. So this one, super nice niya. And also this shade, perfection talaga. If gusto mo yung glossy and hydrating sa lips and moisturizing, then ayan.
Very boosh to. Next naman is from B L K. This is their Glossy Serum Stick. Ito yung collaboration nila with Bretman and nagustuhan ko din talaga to. This one is in the shade Hibiscus. Ayan siya. Nasa lips ko siya. Again, same siya ng Spotlight. Melted lipstick din kasi siya. And ang magaganda dito sa mga melted lipstick na nire-reco ko sa inyo, hindi siya yung messy na melted lipstick. May mga melted lipstick kasi na parang pagkaganon mo parang sa labi mo, talagang kalat-kalat na siya. As in melted literal. Pero ito hindi. As in may control ka and hindi O A yung product na maa-apply mo sa labi mo agad. So this one, super nice. Very lightweight lang din siya sa labi. Boom. Ito, fresh from the oven lang to from Ever Bilena, mga sis, ha. This is their Glazed Lip Booster. Ang ganda niya. May cooling effect siya, mga sis. And look at that. Look at the shade. Super perfection. This is in the shade Ice Berry. And ang ganda. Moisturizing, hydrating, cooling effect. Boom. And infused with skincare actives pa to. Bongga, diba? Tapos affordable pa. Saan na? Saan na lulugar? So ngayon, yung mga next na isuswatch ko sa inyo, hindi ko alam kung paano ko isuswatch sa labi ko kasi mga lip tint sila and talagang bongga yung mga stain nila. So good luck na lang sa labi ko, okay? Start tayo kay Arcadia, mga sis. Ito, hindi siya ganun ka-long wearing talaga. Pero sobrang bet ko talaga yung shade na to, si Felicity. Sobrang mm, perfection yung shade niya as in. Wala siyang kaparehas actually. Kaya naman, love na love ko siya. This one, ayan pa ba? Sa, tama pa ba yung shade niya? Ayan, ganyan siya. Ang ganda niya mga sis. Tapos may cooling effect din to. Ayan, ang ganda niya mga sis. Swatch ko na lang dito para makita nyo din. Kasi hindi na sobrang accurate itong nasa labi ko eh. Pero ayan, ganyan siya. Perfection. So this one, hindi siya ganun ka-long wearing pero ako, willing to reapply ako sa ganda ng shade niya. Next naman is from Romand. This is their Juicy Lasting Tints. Ito, ang dami nilang bagong shades talaga. And bagong formula na din to, pati packaging, and mas long wearing na din talaga siya. And mas juicy and glossy na siya sa lips. So this one, nabetan ko talaga yung mga bagong shades niya. Pero ang pinakabet kong bagong shade is itong Peach Peach Me. Ayan, ganyan siya mga set. Then this one, parang old shade na nila to, si Juju Fig. Pero bet na bet ko talaga yan. Pati si ano, si Pomelo Skin, sobrang nice din niya mga sis. Pero hindi ko masaswatch lahat. Pero itong bagong formula nila, bagong Juicy Lasting Tints nila is a booge. So ang ito try ko sa lips ko is, tingnan natin kung kikita pa rin si Peach Peach Me ha. Pero kung gusto mo ng fresh fresh ang datingan sa labi, ito talaga si Peach Peach Me. Hindi na, hindi na siya masyado kita. Pero ay, ang ganda nito mga sis, I swear. Ayan.
Ganyan siya. Basta sobrang fresh-freshan niya. As in, may pagka-peachy pink siya. Ayun, ganyan siya, oh. Pag in-apply mo siya sa labi, parang, ay, like a virgin. Ganon yung ano niya. Touch for the very first time. Ganon ang atake mo pag ito yung sinuot mo. <laughs> Ganon talaga. So, ayun, ito, bug siya akin to. So, bet na bet ko tong cushion tint nila. Lalo na yung shade na Salted Caramel. Actually, kasama to sa pinag-giveaway ko nung April. Kasi sobrang bug talaga niya. Ang ganda niya. Itong shade na to, perfection. Actually, medyo, medyo ha, dikit sila ni ano, medyo dikit sila ni Felicity ni Arcadia. Kaya siguro nagustuhan ko din siya kasi very bugsh. Ayan, try natin sa labi. Ito yung uh, pang everyday ganapers mo na shade eh. Ganyan. Tapos this one ay cooling effect. Sa lahat, ito yung pinakamatapang yung cooling effect niya. Ayan. Nice. Very perfection. I love this. And isa din to sa mga long-wearing na lip tints na na-try ko. Next naman is from Sunnies Face, mga ses. Ayan, tatlo sila. Pero pinaka-bet ko dito is si Nuance. Alam nyo na yan. And then next is si Mulberry. Then next is si Burnt Butter. Super bet na bet. So, swatch lang natin. So, this one is Mulberry. And then this one is Burnt Butter. And then last is si Nuance. Ayan. So, ito yung bet na bet ko sa kanila. Ang ito-try ko is si Nuance. Kasi yun talaga yung bet na bet ko. So, yun yung favorite ko. Lagi kong gamit to. Lagi itong nasa iba't ibang bag ko. <laughs> Kinuha ko nga lang to ngayon eh. So, ayan. Ganyan siya. Ito parang wala naman siyang cooling effect. Pero, alam niyo kung ba't ko din siya nagustuhan. Besides sa shade, nagustuhan ko siya kasi long wearing siya. There. Super boosh, diba? I love this. So, ano, kaya pa ba ng labi natin? <laughs> Hindi na. Next naman mga ses is from Happy Skin. Nag-release sila ng bagong mga shades or five new shades actually. So, ayan. Ito yung mga bet ko na shades sa kanila. Si Minimalist, Gatekeep, and si Twilight. Swatch ko lang. Okay, so these are the three shades. This is Minimalist, this is Gatekeep, and this is Twilight. So, yan. Super bet na bet ko yung tatlong shades na yan. So, feeling ko ang ito-try ko ngayon, kung kaya pa ng labi ko, is si Minimalist na lang. So, hindi ko hindi na yan accurate sa labi ko. Ha? Nakikita nyo naman, sobrang bugs, bugs na bugs na yung stain <laughs> yan. Halo-halo na. Pero, i-apply pa rin natin yan. Ayan. Ayan. Basta bet na bet ko to mga sis. Tapos, alam nyo, hindi siya ganun ka super long wearing like Get Ready With Me and also ni Sunnies Face. Pero, ganda ng shade nito. Willing to reapply ako. Okay lang sa akin. Basta maganda yung shade. Ayan.
Super nice. Tsaka hindi naman siya yung O A na talagang one minute or two minutes magdi-disappear. Siguro parang mga after two hours or after mo kumain at uminom talaga ng bonggang-bongga, that's the time na parang medyo mababawasan na siya and stay na lang. So, sa akin, okay lang yun. Magre-reapply na lang ako. Oh my gosh, I'm so sorry. Meron ako <laughs> nakalimutan. Medyo nasingit kasi sa, sa dulo. Kaya hindi ko napansin. Oh my gosh. So, ayan. Another one from Fwee. This is in the shade Rosy Glaze. Ayan. Sobrang ganda nito mga sis. Like, kapag in-apply mo siya, parang instant Korean novela ka. Korean novela! Ayan. Sobrang ganda nito as a topper. Ganyan siya as a lip topper na kasi may stain na yung labi natin. Pero kapag siya lang, ang ganda niya nga sis. Ang ganda niya, promise, pag siya lang. Ito yung shade niya ha. Sayang, di ko na-swatch sa inyo sa lips. Pero ganyan siya. Ganyan siya mga sis. Pag sinwash mo yun sa labi, na bare lang talaga, yung walang mga stain, ang ganda niya, promise mga sis. Like, ayun nakita niyo, medyo lubog na siya kasi overuse siya. Like, pag ginamit mo siya ng siya lang, parang instant Korean novela ka, promise. Then, last but definitely not the least, oh my gosh, kaka-release lang, Jelly Kiss. Hindi ko alam kung nag-restock na ba sila, pero share ko pa rin sa inyo na nagandahan na ako talaga dito. As in, super bet na bet ko si Juju, si Squish, tsaka si Pebble. Ayan, silang tatlo hawak ko ngayon. Very books, very long wearing, and ang ganda ng stain niya. Sobrang pantay na pantay lang sa labi, kaya very bug sa akin to. So, these are the swatches. This is Squish. This is Juju. And this one is Pebble, mga sis. Sobrang gaganda ng mga shades na yan, mga sis. Promise. So, yung naka-apply sa akin ngayon is si Pebble, pero nagmukha na siyang dark na sobra masyado kasi nga halo-halo na yung nasa ilalim. Pero, basta super nice nito and makikita nyo yung gloss niya. Ayan o, very glossy, dewy siya sa labi. And tumatagal yan ng siguro mga one hour kung hindi ka iinom or hindi ka pa kakain. Kasi napansin ko sa kanya, nawawala yung pagka-glossy and jelly niya once na mag-start ka ng uminom or kumain. So anyways, ayun, sobrang bush nito. So ayun lang mga sis, yun ang mga lip products na bet na bet ko ngayon. And comment kayo dyan if ano yung mga products dito na sinabi ko na nagagamit nyo na or favorite nyo din. Or kung wala pa dito sa mga listahan ko, baka pwedeng mag-comment din kayo dyan kung ano yung mga bet na bet nyo para naman matry ko din siya. Ako naman ang budulin nyo, okay? So lahat ng links nito, andyan na yan. Makikita nyo na lang habang pinapanood nyo yung video ko. Add to cart and check out na lang kayo. Ganun kabilis. Diretso Shopee na kayo. O, diba bongga? So yun lang mga sis. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel mga sis. Bye!